Hello guys! Kamusta po? Lalo na sa mga friends and follower. Ayan, nandito na naman ako sa parking area. Ayan, waiting for my son, my baby Kike. Ayan, gusto ko lang palang magkwento ng konti about sa aking life. Gusto ko sa inyo share kung paano ako nakapunta dito sa America. Baka na-curious kayo kung paano ako nakapunta dito. Kasi yung mga friends ko dati, tinatanong nila, ang swerte ko daw at napunta ako sa Amerika. Natanong nila kung paano ako nakapunta dito. Anong klaseng visa ang ginamit ko. Ang aking pong visa ay fiancé visa. Kaya po kung meron kayong kakilala na o kayo na pupunta dito sa Amerika na fiancé visa, baka may tanong kayo at alam ko yung sagot, pwede ko po kayong tulungan o sabihin sa inyo kung anong ginawa ko. Okay? Ako po ay fiancé visa 9 years ago nung pumunta ako dito. Ang asawa ko po ngayon ay pumunta siya sa Pilipinas. Ang fiancé visa po kasi ay Pilipinas, kailangan pumunta sa Pilipinas para siyang SPO visa. Yung visa naman na yon ay kailangan ikasal kayo sa Pilipinas. Kami naman ay mga some friends ko dito, gano'n ang kanilang ang pagpunta dito, SPO visa. Yun, kami naman, fiancé, K1 visa. Yung K1 visa, kailangan naman mag-meet kayo ng foreigner mo sa Pilipinas at dadalhin ka niya dito sa Amerika. Ipipetisyon ka niya sa fiancé visa pag nagkita na kayo. Kailangan po doon ang requirement sa fiancé visa, talagang nagkita kayo ng inyong foreigner na AFAM. Ngayon, ang asawa ko, bago kami nagkita ay I think 2 years kasi 2011 ko pa siya na-meet sa phone or sa, yeah, phone kami, lagi sa phone. Wala pang masyadong wifi. After 1 year pa kami nag-usap sa computer. Ayan. Lagi lang siya tumatawag. Yung time po na yon ay nasa Dubai naman ako. Nag-work po ako sa Dubai. 5 years bago ako nakauwi. Tapos pumunta na after 5 years ko na pag-work sa Dubai, yon nag-decide na yung aking asawa ngayon na magkita kami 2013. Tapos nagkita kami doon sa Pilipinas.
Ng 2013 April. Nakapunta pa ako dito ng 2014. Ayan. Ang tagal. Kasi ang tagal ng processing ng aking fiancé visa. Pero ngayon, madali na lang yata. 6 months na nga lang daw eh. Kaya, kung may balak kayo, yun ang madaling paraan para makapunta dito sa America. Fiancé visa pag may AFAM or married. Ayan. Married kayo doon sa Pinas para mapetisyon kayo. Tapos, kailangan doon sa fiancé visa, before 3 months na pagkadating mo dito, kailangan magpapakasal kayo. Kasi kung hindi kayo magpapakasal, ma-expire ang visa mo. 3 months lang po kasi yung visa na ibibigay sa inyo sa fiancé visa. Okay? Tsaka pa lang kayo, pag nakasal kayo, tsaka pa lang po kayo kukuha ng permanent residence. Ayan, kwento ko lang ng konti yung aking background ng konti. Ayan, ang asawa ko po ay Puerto Rican American. Ayan. She's Spanish thing. And then, I met my husband because of my auntie. Auntie ang nag-introduce sa akin. Peace first cousin ng papa. Ayan, kasi yung iba tinatanong kung paano ako nakarating dito sa America. Ayan po, kung meron po kayong tanong, kasi parehas tayo ng visa. Pag alam ko po, sasagutin ko. Okay, comment lang. Bye-bye. Thank you for watching. Maraming maraming salamat sa lahat na nagpa-follow. Bye-bye you. Take care. Bye.